Magandang araw mga kabugis. Ngayon naman po ituturuan ko kayo ng yung tamang pag-aabono mula sa maliit yung pagkabuhay ng mga bougainvillea natin hanggang sa lumaki na sila, hanggang sa tumanda na sila. Iba't ibang klase ng mga abono, tatlong klase ng abono ang ginagamit ko para tuloy-tuloy na mamulaklak o kaya yung tuloy-tuloy na paglaki. Gaya dito sa mga bougainvillea ko na to. Una po natin, pagka nagbuhay tayo ng bougainvillea, ito yung mga bagong galing sa ICU ito. Ang gagamitin natin, itong sulfate. Ibang pagkakaiba niya. Ito yung mas white na to. Ito yung urea. Ito yung mas brown ng konti na mas pino siya. Ito yung ammonium sulfate. Pare-parehas lang ang pagbibilan nito sa mga agricultural supply. Sama-sama na sila doon. Pagka maliit pa lang na ganito, ang gagamitin natin, sulfate. Eh bakit sulfate ang gagamitin natin? Kasi po, itong halaman na to na bougainvillea, bagong buhay pa lang, baby pa lang siya. Hindi pa niya kaya ito. Ganito na, kasi ito mas malakas ito. Hindi pa niya kaya itong urea kasi pagka nadami siya, may posibilidad na mamatay siya. Kahit itong triple 40, hindi din niya kailangan pa. Ang kailangan niya itong sulfate, ammonium sulfate. Para mas lumakas siya lumaki, lumusog yung lumaki yung mga dahon niya at maging matibay na siya, lalagyan natin siya ng sulfate. Ganito lang po ang paglalagay. Konti-konti lang, lalagay niyo lang sa ganyan, sa gilid. Kasi baby-baby pa lang ito, ganyan lang kakonti. Ipitin nyo lang ng kamay nyo na ganyan, andyan na. Hindi naman natin kailangan ng maraming marami dito kasi mga baby pa lang ito, mga bougainvillea natin na ito. Ayan. Ito, ammonium sulfate para dito ito. Pagka naman ito, lumaki na, siyempre bibilad na natin. Paparecover natin ng husto. Nakabilad na siya. Iriripat natin sa mga ganito kalalaki na pot. Ganito kalalaki na pot. Pwede natin siya napabulaklakin na. Pwede rin naman natin siya na palakihin agad. Kagaya dito. Palulusugin natin, palalakihin natin para mabilis natin na mairipat sa mas malaking pot. Pwede rin naman natin, kung hindi naman natin kailangan, pwede naman natin na pabulaklakin na itong mga bougainvillea. Yung ganito kalalaking pot, Pwede na rin natin na lagyan ng triple 14 kung gusto natin pabulaklakin. Pero kung gusto natin na palakihin siya, lalagyan natin siya ng konting urea. Ayan, urea. Ito ay talaga pampalakas lumaki ito. Ito, ay sulfate nga pala nasabi ko, pwede yung ilagay ito every 15 days. Pero itong urea, saka yung triple 14, once a month lang. Ito lang ang every 15 days. Pag gusto nyo pabulaklakin itong ganito kalaki, lalagyan lang natin ng konti-konti lang, ganyan lang din sa kamay. Ilalagay lang natin dito sa mga gilid niya. Ayan. Para maliit pa lang, mamulaklak na siya. Nakita niyo, may bulaklak na. Pero itong urea naman, kagaya dito, gusto nyo musbong na malaki, malago na ganito. Pwede nyo na i-trim. Kaya dito, na-trim na, kasi malago ito, tinrim ko lang. Kagaya dito, gusto natin na palaguin ng musto na ganito. Palakihin natin agad. Siyempre, kailangan din naman natin eh, kung gusto natin palakihin agad. Lalagyan natin siya ng urea. Itong urea. Ilalagay lang din natin siya dyan sa gilid. Gusto pa natin na palakihin. Mag-aapura tayo. Gusto natin, lagyan lang natin ng urea <clears throat> sa mga gilid niya. <clears throat> Baka hindi nyo makita ito. May karami lang. Kakamayin nyo lang na ganyan. Dalawang gilid lang. Kaya dito, lagyan din natin dito. Ayan, ganyan lang. Siyempre, pagka ayan, malusog na. Pero ito, pinabulaklak na natin ito. Pag ito, siyempre, riripat natin ito. Gusto natin palakihin agad. Riripat natin sa ganito kalaki, di ba? Ayan. Kung gusto pa natin mas palakihin, lagyan pa natin ng urea. Kung gusto nyo talaga palakihin pa. Kagaya dito, nagalaki. Pero kung gusto nyo ng pabulaklakin, lalagyan nyo na rin ng triple 14 na ganito. Kagaya rin nung ginawa natin dito. Ganun lang din. Kunyari, masyadong payat na yung mga bougainvillea natin, pwede natin lagyan ng urea, haluan natin ng triple 14 para sabay na siya na mamulaklak. Ay, kung gusto niyo naman yung ganito kalaki, eh palakihin nyo ng palakihin, huwag kayo mag-aabono ng iba. Manay urea ang ilagay ninyo, aabot siya ng ganito kalaki. Lagay nyo na lang ng triple 14 pag malaki na. Papabulaklak nyo ng ganito karami.
Kung ayaw nyo naman na palakihin, pwede rin tayo. Kunyari, ganito, kagaya nito, tinirim ko. Ayan, natrim na agad. Pwede rin natin na ureahin para mas mabilis siya na lumago, magiging ganito naman. Alagaan natin sa trim. Pag niripat natin, kunwari, dito natin iriripat sa ganito. Alagaan din natin sa trim. Ang purpose naman natin, ilagay natin sa bonsai pot. Titrim natin siya ng husto. Yung mga ganyan. Ganun lang yung mga paggamit dyan sa tatlong abono na yan. Ito, complete na ito, na kompleto na sa pag-aalaga ng mga bougainvillea. Okay na itong tatlong klase ng abono na to. Sulfate sa mga baby. Kung gusto nyo na palakihin agad, urea. Gusto nyo pabulaklakin, triple 14 ang gagamitin ninyo. Lagyan na rin natin ng triple 14 ito. Para mas dumami pa yung bulaklak niya, hindi pa siya full bloom. Ito, matagal na yung bulaklak niya, pwede na lagyan ng konti-konti. Ayan, lagyan na natin. Kasi luma na yung mga bulaklak niya para pag nalaglag, magbabago na. Balak-balak nang magtapos eh. Ayan ha. Napakatagal na nito. Pwede na lagyan ng abono. Eh ito, inaabonohan ko lang din ng ganun. Ayan, nakita nyo. Eh dito, last na to na paglalagay natin ng ano, ng bougainvillea, pagre-repot natin. Kasi bonsai pot na ito eh. Steady na siya dito. Alaga na lang siya sa abono, triple 14. Pag payat siya masyado, hahaluan natin siya ng urea. Ayan. Ayun, alam nyo na ngayon. Ito lang yung gamit ko. Tatlong klase ng abono. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Sana matutunan nyo yung tamang paggamit ng mga yan. Bye-bye.